Hello guys, meron nga pala ako ngayon bagong alaga kasi yung isang aso kong si Pipay ay nawala na. Ayan siya, bagong alaga ko. Ang pangalan niya ay si Ispat. Ayan. At ayan na siya. Sobrang kulit. Tuwang-tuwa pag kinakamot ang kanyang tiyan. Tingnan mo ang kanyang paa. Oh, hala ka. Yan, nagkakawala ng stress. Yan siya, sobrang kulit niya. Ayan. At meron din nga pala akong dumating ulit na bagong alaga ulit. Dalawang miming. Ayan, si Lala at si Lily. Ayan yung dalawang pusa na yan, dalawang kuting na yan. Saksakan din ng kulit yung mga yan. Ayan naman guys. Ito, meron din akong bagong alaga ulit. Maliit na aso. Golden Retriever din pero maliit. Ayan, si Jessica Queen. Yung aso ko nga pala guys ay ano yan, Golden Retriever yan. Siguro yung maliit ay nahaluan lang siguro ng ibang lahi, kaya ang liit niya. Pero mas makulit kumpara dun sa malaking Golden Retriever. Ayan guys, ayan naman ang aking mga kuting. Ang kukulit nila. Walang ginagawa kundi harutan ng harutan. Ano nga pala siya, parehas silang babae. Kaya sobrang kulit. Ayan, babalik yung isa. O, ayan ulit o. Ayan sila guys, sila aking mga alaga. Ayan. Ayan, napagod sila kakalaro, kaharot. Ayan, tulog. Pati si Jessica, yung dalawang mimings, tulog. Ayan. Pati rin si Ispat, tulog din yan. Oh. Ayan, si Ispat. Yan, tulog na tulog din siya. Ayan pa, o yan.